Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naging daan ng livelihood grant na natanggap ng Kawayan Alicia Coconut Farmers Marketing Cooperative mula sa MTD program ng OVP upang matulungan ang mas marami pang coconut farmers. Si Brian Latasa sa report.
Hamon para sa maraming coconut farmers sa bayan ng Alicia, Zamboanga Sibugay, ang mababang presyo ng bilihan ng kopra at maging ang paghanap ng bibili sa kanilang produkto sa mataas na halaga na di na nila kinakailangan pumunta pa sa ibang bayan. Kung kaya't naisip ng mga coconut farmers sa lugar na magtayo ng kooperatiba.
Kasi nakikita din namin, sir, na ang presyo natin ngayon sa market is napakababa talaga. Kawawa ang mga coconut farmers natin. Kasi sila, malaki ang gastos sa paggawa ng kopra, tapos ang kita nila maliit lang. Kasi yung kooperatiba na mismo ang kumukuha sa kanilang product. Oo.
Kayo mismo, sir, kukuha doon, sir?
Yes, oo. Kami na mismo. Tapos dinadala namin dito sa aming bodega, kami na din ang mag-dispose kung saan namin na ibenta.
Pangunahing layunin ng kooperatiba ang matulungan ang mga coconut farmers sa kanilang komunidad.
So that's why itinayo din namin yung kooperatiba. Hindi lang yung sa coco farming, pati na rin sa negosyo. Kasi ang kooperatiba more on business na kasi. Oh, hindi lang business and then the livelihood program po para sa mga coconut farmers natin.
Mula po dito sa bayan ng Alicia, Zamboanga Sibugay, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino.
Kulang pa nga ito ng flooring.
Valiente News.
Bilang ng mga MTD beneficiaries sa Western Mindanao, alamin! Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!